May sundin lang saglit. Guys.
Sino? Ana, hindi na to bonding. Date night na to. Ah, mas okay yung ganyan. Di- wow!
Wait lang, may sunduin lang ulit ako.
Na naman?
Mamaya na ko order.
Si Yael kasama si Proy.
Ha? Si Froy.
Alam ko, magkaibigan na kayo ng ex ni Joanna.
Buka na dito.
Dito, dito.
Oo. Oh, kala ko ba okay na kayo?
Ah, bawal magtabi. Pwede pala yon. Mag magiging magtropa yung present tsaka yung ex. Ah? Hindi, kakausapin nga namin. Seryoso. Tingnan natin kung sino may mas malaking mukha.
So, ano, game on.
Oo.
Sinusukat lang namin mukha nila. Mag-enchanted tayo.
Yun!
Gusto mo yung sa ganun?
Wala ko yung ano.
Naalala ko din yun.
<laughs> Kayo, may memories kayo? Si Henry nagsiselos. O what if si Henry nakaalala ng memories na ng ex nila? Ano mararamdaman mo?
Masakit.
Oo, oh, yun naman pala eh. Diba?
Sino yun?
Mali ko! Bahay ko to?
Oo. Oh, Ba't nandito ka?
Oo.
Kasi alam ko masakit yung puso niya. Kaya dinalan ko na ng favorite niya. Ito rin ako sabihin sa'yo.
Ano?
Serious na to? Akyat ako.
Eh, ba't naalala mo pa yung mga nakaraan niyo ng ex mo? Kapag kasama ko siya, sa akin ka lang tatabi.
Eh, ba't pinagtatasan mo na naman akong boss? Babaan mo yan.
Pag ano kasi, sa akin ka lang tatabi.
Hmm, nagsiselos ka, no? <laughs> O, kung di ka nga nagsiselos, kiss mo nga ako.
Mais ka na.
Oh, kung di ka nagsiselos, bili mo na lang ako napkin doon. Wala na ako napkin.
Napkin? Huwag mo ganun.
Sige na, bibili mo lang ako eh. Ang bilis mo naman.
Ano yan? <laughs> Nasa baba na ako.
Teka, teka lang ako sa taas ka.
Bakit may problema ba? Ano nga yan?
Pandesal. Nag nagugutom na pabili.
Wait lang, wait lang. Pandesal sa Mercury Drugs.
Dito na ako, te.
Uy, wala nang kiss!
Wala kang kiss, wala kang... Ay. Dito kami sa coffee shop. Banding-banding daw kasi si J J nakapasa ng defense. Yeah. Galing magpagawa.
Ano pagawa, oh?
Banding muna, wala mo ng date time. Tayo-tayo daw muna, no?
Pero nag-online class yun, di ba tayo yung phone niya nasa C R?
Ina- iniiwan lang habang nagawa yung...
Ay, sa lababo.
Oo, ba't ka ganyan? Ba't iniiwan mo yung teacher mo sa C R? Oh,
Let me explain. Kasi anong nangyari nun, nagugas ako ng plato.
Oh.
Nagugas ako ng plato.
Isang piraso.
Sa piraso?
Oo, tapos yung nagasa niya malinis pa.
Ha? Huh?
Diba?
Hindi ah. Nagugas ko ng plato, naiwan ko yung cellphone ko.
Wait lang, paano lang. May sundin lang saglit. Guys.
Sino?
Dito ako muna.
Saglit lang, may Diyan lang.
Sino? Galit ah. Nawawala ng liig si Peter. Huwag kang ganyan.
Hindi, ayun niya. Tapos ayun niya, te.
Oh.
Di ba? Naghugas akong plato.
Oh.
Sabay yung cellphone ko, nalapag ko.
Paano hugas?
Laba yun. Laba pala. <laughs> Laba pala. Ah, hindi. Nakaganyan.
Oo.
Ito na ha. Pasensya ka na ha.
Laba yun eh.
Sorry ha. Oh, ito na, nakaganyan.
Oh, oh.
Aba, naghuhugas ako.
Ganyan ka maghugas?
Ah.
Ganyan ka magmaso ng babae. <laughs> Puta. Wala na, hindi na to bonding. Date night na to.
Bakit ba, ano?
Nakakasira ka ng moment ng pagkakaibigan, sa totoo lang.
Ah, wait ah. Wala na.
Pare.
Akala ko sino susunduin.
Wala na.
Si ano lang pala.
Wala na, hindi na to bonding.
Pare naman eh.
Boring na, boring.
Boring na, di ba?
Yes.
Ala na.
Ingit lang kayo eh.
Hindi, hindi ganun, pre. Kapag uh, tropa, tropa lang.
Oo nga.
Nandito kami, di ba? Ang gagawin nyo, maglalaplapan kayo sa harap namin.
Pare, tropa din ako!
What?
Hindi ka na namin tropa simula na manliligaw na si Henry. Ala na.
Pare na.
Wala na.
Wala na, no?
Nasira na lahat.
Hindi na daw ako tropa.
Di kita tropa.
Pag magkasama kayo, huwag niyo na kami isama. Tsaka pag magkakasama tayo, pwede huwag mo na invite yan.
Pare! Ba't ako yung na out of place?
Eh, ganun talaga pag hindi belong. <laughs>
<laughs> Ah, tawa ka, Jay. Tawa ka.
Para kasi, wala kasing ano, wag, walang madikit. O sige, wala ka ng konti.
Wait lang tayo, anong gusto mong drinks?
Ano ka?
Tingnan mo, siya lang tinanong! Ano to gusto mo skincare?
Pakam.
Ay, sorry. <laughs> Mali, mali, mali.
Wala ako nun, ah.
Wala ka, wala, wala.
Ay mo.
Natural, natural.
Yep.
Eh. <laughs>
Meron ako kape.
Caramel macchiato. Mm. Favorite mo?
Pwede ano, kunyari banding, huwag kayong magtabi. Pa awkward, Diyos
Kaya nga.
Pare, hindi naman kami mag...
ko, walang mag...
Pero,
Jay, gumitna ka doon. Gumitna ka doon. Ayoko ng ganyang view. Tingnan mo, umara pa sa akin.
gitna na naman ako.
Sige na.
Ikaw naman.
<laughs> Ikaw na, sige na.
Ako na.
Hindi pwede.
Ikaw na, Jay. Ah, kasi tingnan mo, upo kayo sa harap ko. Yung view ko, kayong dalawa. Tapos nag-aanuhan kayo dyan.
Ay, nako.
Pare, ano baby gusto mo?
Ito sunod na sunod din kay ate pag inuutusan eh.
Pare, best friend mo ako.
Oo nga.
O, diba? Mas okay yung ganyan. Di wow!
<laughs> Ang bait niya, no? Peter, bite! <laughs>
Ah, ngayon ka umorder, Henry.
Order mo ako.
O, tingnan mo.
Caramel macchiato.
Ano ba to?
Yung kamay mo kasi nakarang.
Pwede kayo mag-usap na nandyan, oh. Ayan, oh. Para...
Order mo ako.
Caramel. Kay mat, ka, kay, kayo mato.
Wow ba? <laughs> Kayo mga...
Tama.
Ayoko na naaalala mga bagay na yan.
<laughs>
Ikaw...
Jay, ang laki mo, Jay!
Ano ang laki?
Wait lang. Pero wait lang, may sunduin lang ulit ako.
Na naman?
Na naman?
Mamaya na ako order.
Baka babae yan, ha?
Para sabay-sabay na lang.
Ano mo, pare?
Ang bababae ka... Ay, dito pa.
Andito ako.
Sorry, sorry.
<laughs>
Sunduin lang po. Ha?
Seloso.
Oh! Ano sumundo ko susundo? May holding hands pa ka-arte-arte.
Ito.
Ang pangit niya sa view.
Oh, norm normal lang.
Di totoo, nakakasira kayo ng friendship.
Wala nga eh.
Totoo.
Banding.
Saya-saya namin kanina.
Diba? Ang saya namin kanina, talaga banding.
Banding.
Wala kaming view na ganyan.
Banding.
Holding hands.
Yup.
Walang anything.
J J, uma-agree ka, ah.
Siyempre, nakapasa ako tapos may magkakaroon pala ng date dito. Sana ibang lamesa na lang kayo.
Pap oh. <laughs>
<laughs> Napaalis mo kami, Jay.
Hindi naman.
Ay, oo, oh, oh, yun na nga yun.
Ah, oo nga.
Hindi na namin kailangan sabihin, lumayas ka. <laughs> Hindi ka.
Pare, best friend
Punto mo!
Ay, gagi.
mo ko.
Napunto mo!
Si Yae, kasama si Proy.
Ha? Uy, tropa!
Ay, tropa na sila?
Tropa, andyan ka!
But,
Di naman ikaw yung tropa eh.
Ano? Dito kayo!
Ate, si Proy.
alam ko, magkaibigan na kayo ng ex ni Joanna.
Ay, okay na kayo?
Tropa yan eh.
Okay na kayo? O tara, upo ka na dito, Troy.
Nag-usap na kami. Kaya inaya ko dito para
Sige lang.
True ba? Ang galing naman.
okay na lahat.
Upo ka na dito. Tabi tayo dito.
Tropa yun ah.
Dito.
Dito ka, dito ka, dito, dito, dito. Upo ka dyan.
Oh, kala ko ba okay na kayo?
Oo nga, pero dito siya, tabi kami.
Ha?
Upo ka dyan.
Ah, bawal magtabi. Protective pa din. Kamusta na, Tito Yayoy?
Samantalang ako, hindi nyo man lang ako mayaya.
<laughs> Tatluhan lang kasi to. <laughs> Sinama mo yung pamangkin mo, dito ko sa taas.
Parang ako na dyan ah.
<laughs> Tropa na kayo, ang galing.
Tawa ng tawa ah.
Pwede pala yon. Mag magiging magtropa yung present tsaka yung ex.
Ang alam ko, ang magtropa, sila, ang bawal maging magtropa.
Yung mag-ex.
Oo nga, bakit?
Yung mag-ex.
Yun lang.
Hindi, kung may tiwala si Henry, papayag yan na gano'n.
F ko yan.
Oo.
Siya nag-invite eh.
Oh. Ba't kayo naging magtropa tapos kami hindi?
Oh.
Hindi pwede.
Oh, hindi pwede.
Okay na yung kami lang magtropa kaysa kayo.
Lo, goro naman nun. Pwede ba yun?
Ano yun?
Oo, bakit bawal?
Bawal. Kailangan magtropa rin sila.
Oo, di ba tama?
Oh.
Tama yun, di
Oo.
Ano, porket nililibre ka ng pagkain, ganyan ka?
ba?
Tropa ko yan eh.
Ah, nililibre naman kita ng pagkain ha, nililibre naman kita.
Ah, tropa kaya, tropa kaya, tropa kaya.
Fries lang na sa kalye.
Oh.
Libre sa akin, fries sa Burger King eh. Sila, oh.
<laughs> Ah?
Hindi ako nang bahala kasi may nakareserve na akong pagkain doon.
Ah!
Boss Henry.
Nasa pa naman.
Sige, kunin mo na, Henry.
Henry ko yan.
Kunin mo na.
Tama sa akin.
<laughs> Bawal lapitan. Sabi namin si Proy.
Tama mo.
Hindi, may pag-uusapan kami.
Hindi, kakausapin nga namin. Seryoso.
Turong pa.
Urong ka doon. Ito ka ba?
Ay.
Ito ka na lang, Troy.
Okay, sige, ayun, basta ba dito na lang ako para, para,
Tinropa para palayuin. Ano yun? Gag! Order ka na, J J, samahan mo.
sarap naman kinakain natin kanina.
J J!
Mm.
Samahan mo ka ako si Henry eh.
Mamo, umapag.
Henry eh.
Mamo, umapag.
<laughs>
Ako, teddy ko pa siya tropa.
Hala, nakakatakot yung leg mo.
Hindi pa.
Parang ano, <laughs> missing leg.
Kami rin eh. Hindi ka pa rin namin tropa eh. <laughs>
Ouch.
Oy, kaya mo tropahin ex mo? Nang hindi na popol?
Mm. Kaso ano eh, parang, parang medyo awkward pa kasi, parang uh, may harang kasi.
Oh.
Pero sa akin okay lang.
May harang. Bakit ayaw mo ng harang?
Ah, so harang ako.
<laughs>
Galing mo naman. Alam mo, dapat di na talaga ako ito sinama.
Hindi ikaw, syempre. Hindi, actually, may ano eh, niyakag kasi ako ni Henry, nag-chat sa akin kanina.
Andun na tayo.
Oo nga.
Niyakad ka ako, hindi.
<laughs> Eh, not
Pagdating natin dito, harang ako.
Hala, sinama talaga siya para awayin ng lahat.
timing na.
Mother, father.
Magtropa na sila. Dapat magtropa kami, pre.
Para ibang ngiti mo, para hindi ngiti ng tropa. Ba't ka ganyan?
Ganun talaga pag...
Ah, masaya ka lang. Dahil.
Hindi, ano, boss.
Kasi ano, nililigawan na niya ako.
Feeling main character.
Wow! Totoo. Piling pinag-aagawan.
Ganun yun. Kasi ang ganda ko.
True.
Pero may chance.
Wala naman eh, tropa na nga sila eh.
Ano naman?
May chance na ma-fall ka ba kay Joanna?
Hindi na, may, uh, actually may girlfriend na rin kasi ako.
Siyempre, sasabihin mo, hindi, nandito kami eh.
Tsaka bawal.
<laughs> So, bawal. Bawal sabihin dito. <laughs>
Sumbong kita, sumbong kita sa lola mo.
Bawal din.
Susumbong ko kayo.
Ay, ay, ay. Tingnan natin kung sino may mas malaking muka. <laughs>
Kaya tumabi, tatabi ka pa. Respeto lang, oh. Tito, oh.
Tito, ano, game on. Sabi ko dito naman kita yun. Wala naman talagang, ano.
Ay! Sino may mas malaking muka? Paano papaliitin yan?
Tiga, tiga. Size natin.
Ay, oo nga.
Oh.
Eh, diyan ka dito.
Sinusukat lang naman kasi oh, nag, ano sila.
May ginagawa lang kami pa. Dito na, dito ka na. Dito. Dito ako, dito ako.
Magtropa na tayo, di ba?
Sinusukat lang namin mukha nila.
Dito ako sa tabi ng, ano,
Yung pagkain okay na na-order ko na. Hatid na lang dito.
Ay, yung selos, paparating na rin. <laughs>
Hindi, hindi na yung tropa eh, tropa.
Coming up! Talaga? Oh, ganyan ka kamanhead, no?
tropa nga talaga.
<laughs> Tanga. Ay, alam nyo, trip ko?
Si Peter. Diba?
Trip ko, mag-enchanted tayo.
Yun!
Gusto mo yun sa ganun?
Enchanted. <laughs> Uma, may, naalala ko yung ano, yung, yung babae, yung nasa, nasa pila tayo.
Naalala ko din yun. <laughs> Yun na, tapos nadapa.
Oh, shit.
Oo nga. Oh, shit.
Forgettable yung sabi.
Unforgettable.
<laughs> Naalala mo pa yun?
Hmm, syempre naman.
May memories pa rin kayo until now.
Ang tagal na nun ah.
Jay, oh, Jay, Jay.
Kayo, may memories kayo?
Ano yun?
Ha?
Ano yun?
Hmm?
Sa Enchanted, may memories silang dalawa.
Oh, sa ano yun, ah, pre, sa Enchanted lang yun nung, uh, memories lang ba, pre?
Ano lang yun, oo.
Oh, memories lang,
Kasi
Ano lang.
no?
naalala lang, naalala lang naman namin na ano.
Baga, ano lang, funny, mo funny moments lang.
Nalala nyo? Inaalala nyo?
Inaalala nila.
Naalala lang.
Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Inaalala nyo?
Naalala lang.
Punta tayo dun. Gawa tayong bagong alaala nyo.
Mm.
Wow!
Kaya kitang lagyan ng leg ngayon. <laughs>
Personal. Personal!
Hmm, ayan kasi, enchanted pa.
Personal.
Uwi na kami. Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye na.
Ayun na.
Ingat, bye-bye.
Boss. Hey, God.
Ingat, ingat, ingat. Ingat, ingat, ingat. Papaalam lang.
Face bomb lang. O, ikaw, ikaw nag-invite, tas bawal, bawal lapitan.
Peace bomb, nag-peace bomb na kami. Oh. Peace bomb ulit.
Nag-face bomb. Kay Joanna, syempre goodbye. Di para friendship talaga.
Ayun na yun, dalawa na yung akin.
Okay, tara na.
<laughs> Tara na. Silaw samputa.
Paalam.
In-invite, tapos bawal lapitan. Tang Ay, bye-bye. Ingat kayo, ah.
Bye.
Bye. Ingat, bye-bye.
Kung ano ito? Oh, tatamaan ako, tatamaan ako. Ay ko. <laughs> Aray! Si Peter, bag! Natiwala kay Joanna.
Tiwala ko.
Oh, ba't ganon?
Okay na yun, nag-peace bomb na ako dalawa.
Oh, para si Joanna.
Okay na yun, ayun na yun. Ako nag-peace bomb para sa kanya.
Ayan ka na naman!
Te.
Nagugulat ako sa'yo, ha? Taong walang leg po. Ito ako kila Joanna, mag-overnight daw ako dito. Inayin niya ako ng overnight kasi daw nalulungkot siya. Ang tanga mo, magkapit bahay lang tayo. <laughs> Overnight ako dito. Di ko nag-iisip. Dito ka!
Siyempre.
Pinag-overnight ako dito, tapos ako, ayoko tabihan.
Pare kasi namimiss ko siya.
Ako di mo ako namimiss. Ayaw tumabi dito.
Pare magkapit-bahay lang tayo.
Yan na nga eh, ba't mo kinaya dito?
<laughs>
Diyos ko.
Sana hindi kita naging kapitbahay, gaga ka. Nag-usap kayo kanina ni ano, ni Froy.
Oo. Pre.
May mga memories pa pala kayo ni Froy.
Eh, pre kasi, naalala, naalala ko lang naman, natawa kasi ako.
Paparinig niyo pa kay Henry. O P lahat doon. Oh.
<laughs> Natawa na lang ako, pre.
Natatawa kayo, natatawa kayo. Sige, eh si Henry nagsiselos. Hindi mo nakita yung mukha.
Pre, hindi ko naman,
O what if si Henry nakaalala ng ano, memories na ng ex nila?
pre, hindi ko naman sinadya kasi.
What if nga, oh, na mararamdaman mo?
Masakit.
Oh, yun naman pala eh. Ko, hindi ka kasi nag-iisip.
Pare.
Hindi puro kifi ginagamit, ha?
Pare!
Oh, diba?
<laughs> Sino yun?
Mali ko! Bahay ko to? Sino yun?
Oh, ba't andito ka?
Oo!
Eh, hmm?
Ba't andito ka?
Dito ka.
Kasi alam ko masakit yung puso niya, kaya dinala ko na ng favorite niya.
Thank you. Oh, ito lang. Anong... Thank you.
Hindi, may gusto rin akong sabihin sa'yo eh.
Ano? Ano?
Serious ba to? Akyat ako.
Ano nga? Ano yung sasabihin mo?
May gusto lang akong linawin.
Oh.
Eh, ba't naalala mo pa yung mga nakaraan niyo ng ex mo?
Di ko naman sinasadya yun eh.
Grabe yung mga ngitian niyo eh.
Eh, ikaw naman nagdala kay Freud doon ah.
Yun nga, kinaibigan ko na si Froy, pero pag nandoon siya, pagkasama ko siya, sa akin ka lang tatabi.
Eh, ba't pinagtatasan mo na naman ako ng boss? Babaan mo yan.
Sorry na.
Hmm.
Pag ano kasi, pagkasama ko siya, sa akin ka lang tatabi.
Oo, sa susunod. Kasi hindi ko naman sinasadya yun. Tsaka ano. Gusto ko lang naman din makapag-close kasi sabi mo close na kayo. Oh.
Kahit na. Kahit na. Ano naman ganun, syempre, kahit papaano may feelings ako, nagsiselos pa rin ako. Pero wala na sa akin yun. Gusto...
Selos ka, no? <laughs>
Hindi siya nagsiselos.
Eh, nagsiselos ko.
Ayoko lang nakikita na umingiti yung mga mata mo, naalala mo yung mga nakaraan nyo. Huwag ganun.
O, kung di ka nga nagsiselos, kiss mo nga ako.
Mais ka nga.
Oh, kung di ka nagsiselos, bili mo na lang ako napkin doon. Wala na ako napkin. Hmm.
Napkin, huwag naman ganun.
Sige na, bibili mo lang ako eh. Hindi ako pwedeng lumabas eh. Last na to eh.
Papabili mo ko sa labas.
Sige na! Bumili ka na doon.
Ilang peraso?
Ano, dalawang pack. Bili mo na ako.
Anong name ng ano, napkin?
Butis. Sabi mo yung with wings ha?
With, with wings?
Ah, sige na, bili mo na ako. Bili mo na ako. Bili mo na ako doon.
Angas-angas ko, papabili mo lang ako napkin mo.
Sige na. Bibili niya ako. Pare!
Ah, andito ako.
Ay. Bibili niya ako napkin. <laughs> Aray ko.
Pre! Ano ba yan? Okay. Isipin mo nililigawan ka pa ng napkin na talaga agad trip mo?
Pare, para makita ko seryoso siya.
Wow!
<laughs>
Sige, bibilang ka niya ng napkin habang dalawa kayong babae niya. O ano?
Ha?
O.
Pare naman eh. Bakit naman gano'n naman nasa isip mo?
Napkin? Agad-agad? Kita totoo niyang tao, napkin. With wings?
<laughs> Okay lang yun.
Check yun ha?
Check yun, pre. Para tanggal angas niya sa akin. <laughs> Diba? Goods yun.
Nga.
Hmm?
Sabi ko sa'yo, kapag... Teka, teka, teka. Tatago ako sa likod ng pinto. Wait lang.
Oh, ang bilis mo naman.
Ano yan? <laughs> Ano yan?
Ito dyan ka, kala ko nasa taas ka.
Oh, nasa baba na ako. Bakit may problema ba? Ano nga yan?
Pandesal, nag nagugutom nagpabilin.
Pandesal. Wait lang, wait lang.
Lang.
Pandesal sa Mercury Drugs. <laughs> Kaalis.
Dito na ako, te.
Uy, wala man lang kiss!
Wala. Di ka niya mahal.
Pre, wala man lang kiss. Wala man lang hug.
Wala. Wala kang kiss. Wala kang... Ay.
Wow.
Ha? Ha? Anong ginawa niya?
Okay na yun. Nahiya yun sa'yo, pre.
May aso ginagawa niya na to dati?
Oh? Hindi, pre.
Okay.
Oh? Hindi, pre.
Mm-hmm.
Dito, kasi.
Yung totoo.
Hindi.
Yung totoo.
Pare, hindi pa.
Hindi pa. Okay, okay.
Ito kasi, oh.
Tinanong ko lang naman. Ito naman.
Pero okay na yun, pre.
Una-una dito. Sunod dito.
Oh.
Sunod dito na.
Ah! Pare, madali na natin to.
Ayaw mo doon?
Pre, wag muna dito.
Part sixty-nine na agad.
Dito lang. Ay, dito na.
Ayaw mo? Oh.
Pare, wag muna. Masyado mabilis.
Ayaw mo.
<laughs> Pwede. <laughs> Pwede sabay.
Pero kapag doon tayo nag, ano, nag part sixty-nine agad, sa ibang site na tayo mag-ano.
Pare, pare, masyado.
Oo. Sa black and white na site.
Pare, magdaw na.
Yung may letter P.
Pare.
Oo. Sisikat ka doon. Yon.
Pare, magdaw na.
And the winner is Joanna Pakarat.
Magdaw.
Yes. Dapat willing ka mabash. Willing ka. Gusto mo sumikat, di ba?
Ha?
Dapat ganun. Dapat toxic ka lang.
Okay na yun.
<laughs>
Okay na yun.
Ay, pag ganun na siya. Goodbye kiss, chocolate, tsaka napkin.
<laughs> Yes.
Lahat yan with wings. Dahil masaya ka na, uuwi na ako.
Pare, hindi. Dito ko na matulog.
Invite mo siya kung gusto mo, pero ako wag ako. Diyos ko.
Next time na pare. <laughs> Sige na.
Ayoko, ikaw lang masaya.
Pare!
Gusto mo ng cash? Meron ako na-discover na laro ngayon dito, Diamond Game. Punta kayo sa comment section, nandun yung link, and tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-register. Pagpunta mo sa comment section, nandun na yung link ng Diamond Game, and then click mo lang yung register. Click mo ng register, yan na yung lalabas, and then fill upan mo lang yan. Tapos ipasok mo yung referral I D ko, which is nasa comment section na rin. Then eto na yung lalabas sa kanya, yan. Marami kayong games na pwede pamilian dyan. Mga nag-register sa link ko, mamimili ako, bibigyan ko ng five hundred to one thousand. Game!
Gusto mo ng cash? Meron ako na-discover na laro ngayon dito, Diamond Game. Punta kayo sa comment section, nandun yung link, and tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-register. Pagpunta mo sa comment section, nandun na yung link ng Diamond Game, and then click mo lang yung register. Click mo ng register, yan na yung lalabas, and then fill upan mo lang yan. Tapos ipasok mo yung referral I D ko, which is nasa comment section na rin. Then eto na yung lalabas sa kanya. Yan! Marami kayong games na pwede pamilian dyan. Mga nag-register sa link ko, mamimili ako, bibigyan ko ng five hundred to one thousand. Game!